Gusto mo bang maging photographer? Eksakto tong video na to para sa'yo. Dahil ngayon, ikikwento ko sa inyo ang step-by-step process kung paano mo sisimulan ang the best photography journey. Intro. Hindi mo naman siguro i-click tong video na to kung hindi ka interested sa photography, di ba? Meron tayong kanya-kanyang reasons kung paano nag-spark ang interest natin sa photography. Pero at one point or another, sigurado ako na ang interest mo sa photography ay nagsimula sa isang litrato. Meron tayong nakitang isang picture na consciously or unconsciously nagandahan tayo. And at some point, nakita natin yung value ng isang litrato. Ang value ng isang picture ay depende sa ibibigay ng society. At kung minsan naman nakadepende ito sa isang tao kasi may sentimental value ito ng personal. Either way, your photography journey will start with your desire for capturing photos. And that desire will give you your first spark of passion. Dahil interesado ka na ngayon sa photography, ang susunod mo namang gagawin ay pag-aralan mo muna yung basic photography at huwag ka munang bibili ng camera agad-agad. Nood-nood ka muna ng mga lessons, tutorials, at pag-aralan mo muna yung mga camera settings, kagaya kung paano siniset yung proper exposure, yung mga composition, yung mga ganun. Sa panonood at sa pagbabasa mo ng mga info sa photography na libre mo lang naman na ma-access dito sa internet, mas magiging familiar ka sa mga basic terminologies sa photography, kagaya ng exposure, ISO, shutter speed, aperture, highlights, shadows, at kung ano-ano pa. Pwede mo din gamitin yung cellphone mo na sa panahon ngayon is maganda na rin talaga yung picture quality. Pag may idea ka na sa basic photography at kung paano nagagawa yung magandang picture sa camera settings, dyan, pwede ka na maghanap ng una mong camera. May dalawa kang option sa pagbili ng first camera mo. Pwede kang mag all out at bilhin ang latest camera model na kaya mong bilhin. O di kaya bilhin na lang yung pinaka-basic or yung pinakamura na available sa second-hand market. Kasi nga, any camera naman talaga ay pwede at acceptable para matuto ka at mas lumalim pa yung understanding mo sa photography. Ngayon, pag nagka-camera ka na, ang goal mo ay i-max out yan. Kahit anong camera pa yan, yung una mong camera ay ang the best camera para sa'yo to capture the best moment na nasa harapan mo. Put extra effort lang lagi sa mga shot mo at huwag mo munang isipin na may mas madaling paraan para sa pagkuha ng litrato. Yes, may mas madaling paraan sa pamamagitan ng paggamit ng mga latest camera gears, pero para sa mga nagsisimula pa lang sa photography, Huwag ka munang mag-shortcut. Piliin mo munang mag-exert ng effort sa bawat shots. Let yourself grow step by step at huwag kang magmamadali. Take as many shots at ulit-ulitin mo lang hanggang hindi mo nakukuha yung output na gusto mo. Pag na-max out mo na yung first camera gear mo, may option ka ngayon kung mag-upgrade ka na ba. Pagdating sa pag-upgrade, mamimili ka kung accessories ba o lens yung idadagdag mo, o magpapalit ka na ba ng camera system o lilipat sa ibang brands. Yung camera upgrades, dapat gagawin mo lang to pag na-max out mo na talaga yung camera gears mo. Meaning, nakakakuha ka naman ng magagandang shots dun sa dati mong camera na ginagamit pero hirap ka lang. Mag-upgrade ka lang para less effort na sa pagkuha at pag-achieve ng good photos. And also for the quality. Huwag kang mag-upgrade thinking na mas gaganda yung mga composition mo kasi kung hindi mo kayang mai-compose yung shot gamit yung camera na meron ka, hindi mo din yan magagawa kahit nasa iyo pa yung latest camera gears. Given na magastos talaga ang photography, pero sulit naman ang bawat gastos mo lalo na kung nakakaproduce ka naman ng magagandang photos. Priceless, memorable photos sa'yo o para sa ibang tao. Pag nasa iyo na yung camera gears na sa tingin mo is meant to be para sa'yo, dyan ka naman magsisimulang mag-invest para sa mga specific photography equipment na ginagamit para sa specific genre ng photography kung saan gusto mong mag-focus. Kagaya halimbawa kung landscape photography, sobrang halaga ng tripod dyan. Kaya mag-i-invest ka sa the best tripod na kaya mong bilhin, hindi lang basta-basta tripod. Pagdating naman sa portrait photography, iba naman yung kailangan mo. Ang kailangan mo is yung the best portrait lens, mga ilaw or mga light modifiers, kasama yung mga background, mga something ganon. Hindi ko dadaanan sa video na to kung paano mo gagawing business ang photography. Kasi as you go deeper, habang pataas ng pataas yung level ng passion at experience mo, pwede ka naman maging professional photographer anytime. Basta may naniniwala at nagagandahan sa mga kuha mo at gusto ka nilang bayaran, pwede ka na agad maging professional photographer. Siyempre siguraduhin mo lang na kayang-kaya mong maibigay yung output expectation nila sa mga kuha mo. Magagawa mo lang yan with full confidence kung naiintindihan mo talaga yung photography at yung camera equipment na meron ka. Pag sa tingin mo nasa iyo na yung camera equipment at nagagawa mo na yung mga gusto mong shot, ang next level na para sa'yo ay camera equipment pa din in a form of other camera like a B camera or backup camera kasi gusto mo naman ng another perspective na technically iba doon sa main camera perspective mo. Pwede siyang same subject o parehas na kwento na gusto mong ipakita, pero dahil iba yung lens na ginamit mo, nag-iiba din yung technical perspective pagdating sa viewer. Pwede din namang extreme lower angle perspective na magagawa lang ng mga action camera. Pwede din naman na extreme establishing shot na magagawa lang ng mga drone. Malawak ang photography at naniniwala ako na pwede mo itong isama sa kahit anong hobby o sa kahit anong expertise. Kaya naman ang mga upgrades o yung mga bagay na pwede mong idikit or isama sa photography ay hindi rin matapos-tapos. Kasama yan as an additional accessories para sa pagkuha mo ng isang litrato. Walang hangganan ng creative process at laging meron at meron kang maiisip na bago para mas pagandahin o dagdagan o di kaya naman pagaanin ang trabaho ng creative composition mo. So I guess that's it for me, guys. Thank you for watching Hate Photography TV, and I hope you got something from this video, or at least I got you entertained. Please don't forget to like and subscribe. Once again, my name is Hate. See you in the next video. Mabuhay!